Pabarya. Ha?
Opo, 25.
25 lang?
Opo.
Ay.
Puro tag-1,000 yung pera ng tao eh.
Ha?
Tag-1,000.
Ano ba yung mga tao? Puro man Puro man mga malaki yung mga pera ng mga tao ngayon.
Ano? 25?
Apat nga to eh.
25 daw, 1,000 daw.
May barya mga tao. Nako, ulan na naman. Ulan na naman mga ka-idol. Good morning mga ka-idol. Ulan na, tanghali na. Ulan na, lakas na ulan. Lakas na ulan. Lakas na ulan mga ka-idol. Hindi tayo makapunta sa Ila Bisaya, malakas ang ulan. Magpabarya sana ilang Bisaya. Ulan, no? Oh. Lakas na ulan. Okay, maestro idol, ka-idol. Kumusta na kayo dyan? Shout out pala sa mga bago kong mga subscribers. Sa ating mga ka-idol na walang sawang pag-support sa akin. Thank you sa inyo sa pag-support sa mga ka-idol. Ah, grabe. Lakas ng ulan mga ka-idol. Hindi tayo makaalis-alis sa lamanang tayo. Silong muna tayo dito. Hindi tayo ulan, mabasa tayo niyan. Pabarya sana ako mga ka-idol, hindi ko makaalis dito. Lakas na ng ulan. Mamaya babaha na naman yung kanal ko doon. Maglilimas-limas na naman ako ron. Oh, grabe. Lakas ng ulan mga idol, oh. Oh. Napabasa ako nito mga ka-idol.
Biglang bumagsak yung ulan. Maganda yung ulan nga biglang bumagsak kasi dali rin yung tumitigil. Yan ang ano diyan. Ayan, so, tumitigil na. So, tumitigil na mga ka-idol. Punta ako doon sa Bisaya, tumigil ang ulan. Yeah. Idol, punta tayo sa Bisaya. Marami siyang barya ngayon. Buti ito, tumitigil ang ulan. Biglang bagsak sa ulan ngayon. Bigla ding tumitigil. Ha? Yan, mga kagandahang ulan yan mga ka-idol. Dito yung matagalan. Dito na tayo sa Bisaya. Hello, day. Mabarya naman, day. Ay.
Wala barya.
Kahit mga 1,000 lang.
Ubos na barya.
Mga 1,000. May bibili, day. Dinda dalawa.
Hindi na kaya, isa lang.
Okay.
Wala na kami panukli.
Thank you. Oh, naman si Pugak, Pugak Boy diyan. <laughs> Pugak Boy. Pwede lang kabarya ta. 1,000 lang. Ay, ulan, tumigil ka na. Mabasa sa ulan mga idol. Uwi na ako. Wala tayong mapabariyahan ito. Buo pera ng mga tao ngayon. Ay, madali tayo naman. Biglang bumuhos na naman yung ulan. Basa na naman tayo ito. Ayan. Dito na tayo mga idol. Thank you, thank you. Yan lang muna ating vlog ngayon mga idol. Ang vlog sa loob. Thank you.